Maalikabok ang daan patungo sa San Roque, maliit na bayan, tahimik, si Alex ang bagong tao, nangangapa sa lugar. Mag-ingat ka, sabi ng matandang lalaki sa may tindahan. May kaluluwang ligaw dito. Tumawa si Alex, hindi siya naniniwala. Gabi na nang dumating si Alex sa kanyang bahay, isang lumang bahay, may naramdaman siyang kakaiba, parang may nagmamasid. Guni-guni lang yon, bulong ni Alex sa sarili. Pumasok siya sa bahay, isinara ang pinto. Kinabukasan, nagtanong-tanong si Alex tungkol sa kaluluwang ligaw. Nais niyang malaman ang katotohanan sa likod ng mga kwentong naririnig niya. Sa bawat sulok ng bayan, may iba't ibang bersyon ng alamat. Maraming kwento ang mga tao. Ang bawat isa ay may sariling karanasan o narinig mula sa iba. Ang mga kwento ay nagkakaiba-iba ngunit may isang bagay na pare-pareho. Lahat tungkol sa isang babae. Nakaputi. Isang misteryosong babae na lumilitaw sa gabi, naglalakad sa mga kalsada ng bayan. Sabi nila, iniwan daw ng kasintahan, kwento ng isang ale. Ang kanyang puso ay nabasag at hindi na siya muling nakita ng buhay. Nagpakamatay siya sa may puno ng balete. Ang puno ay naging simbolo ng kanyang kalungkutan at pighati. Tinuro ng ale ang malaking puno sa gitna ng bayan. Sabi nila, doon siya huling nakita bago siya naglaho. Simula noon, may nagpaparamdam na raw na babaeng nakaputi, umiiyak, naghahanap, walang makatulog sa takot. Ang kanyang pag-iyak ay naririnig sa kalaliman ng gabi. Totoo ba yon? Tanong ni Alex. Hindi siya makapaniwala sa mga naririnig niya. Gusto niyang malaman kung may katotohanan ba ang mga kwento. O baka naman katang-isip lang. Paano kung ito'y isang alamat lamang na naipasa-pasa sa mga henerasyon? Ngumiti lang ang mga tao. Hindi sumagot. Ang kanilang mga ngiti ay puno ng misteryo, tila may alam sila na hindi nila kayang ipaliwanag. Lumipas ang mga araw. Naging abala si Alex sa pag-aayos ng bahay, ngunit hindi mawala sa isip niya ang kwento ng puting babae. Isang gabi, nakarinig siya ng kaluskos sa labas ng bintana. Parang may naglalakad. Dahan-dahan siyang sumilip. Wala siyang makita, pero naririnig niya ang mga yabag, palapit ng palapit, hanggang sa tumigil ito sa tapat ng pinto. Kumatok ito ng tatlong beses, malakas, madiin, nanlamig si Alex. Hindi siya huminga, hindi siya gumalaw. Kinaumagahan, nagtanong muli si Alex sa mga kapitbahay. Hindi siya mapakali sa mga narinig niya kagabi. Ang mga kwento tungkol sa puting babae ay nagbigay sa kanya ng matinding kaba. Sino nga ba siya? Bakit siya nagpapakita sa gabi?
Ang mga tanong na ito ay bumababag kay Alex, tungkol sa puting babae. Sa tunog ng mga yabag, ang mga yabag na tila nagmumula sa kawalan na parang may hinahanap. Ang mga yabag na ito ay nagdudulot ng takot sa mga tao sa baryo. Sino ang babaeng ito? At ano ang kanyang hinahanap? Sa malalakas na katok. May sumpa ang kaluluwang ligaw, sabi ng isang matanda. Ang sumpa na ito ay nagmumula sa isang trahedya na nangyari noong unang panahon. Isang trahedya na nag-iwan ng malalim na sugat sa kaluluwa ng babae. Ang kanyang kaluluwa ay hindi matahimik, at patuloy siyang naghahanap ng katarungan. Hinahanap niya ang kanyang nawawalang pag-ibig, at hindi siya titigil hanggat hindi niya ito nahahanap. Ang kanyang pag-ibig na nawala sa kanya dahil sa isang malupit na kapalaran. Ang kanyang paghahanap ay walang katapusan, at ang kanyang kaluluwa ay hindi matahimik hanggat hindi niya natatagpuan ang kanyang minamahal. Paano kung hindi niya ito makita? Tanong ni Alex. Ang takot sa kanyang boses ay halata. Paano kung ang paghahanap ng babae ay magpatuloy magpakailanman? Ano ang mangyayari sa baryo kung hindi niya matagpuan ang kanyang hinahanap? Ano ang mangyayari? Tumingin sa kanya ang matanda. Ang kanyang mga mata ay puno ng lungkot at pangamba. Ang kanyang mga labi ay bahagyang nanginginig habang siya ay nagsasalita. Ang sumpa ay magpapatuloy, sabi niya. At ang kaluluwa ng babae ay maghahanap ng kapalit. Malamig ang mga mata. Kukunin niya ang puso ng iba, sagot nito. Ang kanyang mga salita ay parang yelo na tumagos sa puso ni Alex. Ang sumpa ay hindi lamang tungkol sa paghahanap ng pag-ibig, kundi pati na rin sa paghahanap ng kapalit. Isang kapalit na magbibigay sa kanya ng pansamantalang kapayapaan. Bilang kapalit, nangilabot si Alex. Ang kanyang katawan ay nanginig sa takot. Ang ideya na ang kaluluwa ng babae ay maaring kumuha ng puso ng iba ay nagdulot sa kanya ng matinding pangamba. Paano kung siya ang susunod na biktima? Paano kung ang sumpa ay magpatuloy at magdulot ng mas maraming trahedya? Pakiramdam niya, papalapit na ang panganib. Ang bawat tunog, bawat galaw, ay nagdudulot sa kanya ng kaba. Ang sumpa ng nakaraan ay tila buhay na buhay, at ang kanyang takot ay nagiging mas matindi sa bawat sandali. Ang kanyang puso ay tumitibok ng mabilis at ang kanyang isip ay puno ng mga tanong. Ano ang kanyang gagawin? Paano niya haharapin ang sumpa ng nakaraan? Hindi makatulog si Alex ng gabing iyon. Binabagabag siya ng mga kwento, ng mga tunog, ng mga posibilidad. Nakahiga siya sa kama, nakadilat. Biglang umihip ang hangin, malakas, malamig, tumayo lahat ang balahibo niya. Bumukas ang bintana, pumasok ang isang babae, nakaputi, lumapit ito sa kanya, dahan-dahan, walang ingay, hinawakan nito ang kamay niya, malamig, parang yelo, mahal, bulong nito.
Hinahanap kita. Nanginig si Alex sa takot, hindi niya alam ang gagawin. Tinitigan ni Alex ang babae, pilit niyang inaninag ang mukha nito. Ngunit, malabo, parang may usok na nakaharang. Sino ka? Tanong ni Alex. Bakit mo ako ginugulo? Umiling ang babae, parang nasasaktan, parang nagpipigil. Biglang nagliwanag ang paligid, isang alaala ang pumasok sa isip ni Alex. Isang aksidente, isang babae, isang pangako. Naalala na niya, ang babaeng ito. Siya ang dating nakatira sa bahay na ito. Siya ang kanyang dating kasintahan, at nangako siyang babalikan niya ito. Ikaw, bulong ni Alex, naalala na kita. Ngumiti ang babae, isang ngiti na puno ng sakit at kalungkutan. Matagal na kitang hinihintay, sabi nito, pero hindi na ako magtatagal. Unti-unting naglalaho ang babae, parang usok. Teka, sigaw ni Alex. Huwag kang umalis. Ngunit, huli na. Wala na ang babae, tanging malamig na hangin na lang ang natira. Naiwan si Alex, mag-isa, may luha sa mga mata. Alam niya, kailangan niyang tuparin ang pangako niya, para sa babaeng mahal niya. Bumalik si Alex sa puno ng balete. Matagal na niyang hindi binibisita ang lugar na ito, ngunit ngayon, tila may tawag na hindi niya kayang balewalain. Ang puno ng balete ay puno ng mga alaala, mga pangako, at mga lihim na matagal nang nakabaon sa lupa. Dala ang isang puting rosas, simbolo ng kanyang pag-asa at pagsisisi. Ang rosas na ito ay hindi lamang isang bulaklak, kundi isang paalala ng kanyang mga pangako at mga pagkukulang. Inilagay niya ito sa paanan ng puno, at nagsalita. Patawarin mo ako, bulong niya, halos hindi marinig sa lakas ng hangin. Nalimutan kita, ngunit ngayon naalala na kita. Patawarin mo ako, bulong niya. Nalimutan kita, pero ngayon naalala na kita, at tutuparin ko ang pangako ko. Ang mga salitang ito ay tila nagbigay ng bagong buhay sa kanya, isang bagong simula. Pero ngayon naalala na kita, at tutuparin ko ang pangako ko. Ang mga alaala ng nakaraan ay bumabalik, ngunit sa pagkakataong ito, hindi na siya natatakot. Bagkus, masaya siya. At tutuparin ko ang pangako ko. Isang malakas na hangin ang umihip, tila ba sumasang-ayon sa kanyang mga salita. Ang hangin ay nagdala ng malamig na simoy, ngunit sa puso ni Alex, may init na nagmumula sa kanyang determinasyon. Isang malakas na hangin ang umihip, naramdaman ni Alex ang presensya ng babae. Ang presensya na ito ay hindi na nagdulot ng takot, kundi ng kapayapaan. Naramdaman ni Alex ang presensya ng babae.
Ngunit, hindi na siya natatakot. Masaya siya. Ang presensya ng babae ay tila nagbibigay ng katiyakan na ang lahat ay magiging maayos. Ngunit, hindi na siya natatakot. Masaya siya. Mahal kita, sabi ni Alex, at alam kong naririnig mo ako. Ang mga salitang ito ay puno ng pag-ibig at pag-asa. Mahal kita, sabi ni Alex, at alam kong naririnig mo ako. Hanggang sa muli nating pagkikita. Ang mga salitang ito ay hindi lamang pangako, kundi isang panata na hindi niya bibiguin. At alam kong naririnig mo ako. Hanggang sa muli nating pagkikita, at sa unang pagkakataon, nakatulog si Alex ng mahimbing. Ang kanyang puso ay puno ng kapayapaan at pag-asa, hanggang sa muli nating pagkikita, at sa unang pagkakataon, nakatulog si Alex ng mahimbing. Ang kanyang puso ay puno ng kapayapaan at pag-asa. Ang kanyang mga pangarap ay puno ng mga bagong simula at mga pangako na tutuparin. At sa unang pagkakataon, nakatulog si Alex ng mahimbing. Ang kanyang puso ay puno ng kapayapaan at pag-asa. Ang kanyang mga pangarap ay puno ng mga bagong simula at mga pangako na tutuparin. Sa ilalim ng puno ng balete, natagpuan niya ang kanyang kaligtasan. Umalis si Alex sa San Roque. Ngunit, hindi niya makakalimutan ang nangyari, ang alamat ng puting babae, at ang pag-ibig na hindi mapapatid ng kamatayan. Tuwing babalik siya sa bayan, lagi siyang nagdadala ng puting rosas. Para sa babaeng minahal niya, para sa kaluluwang ligaw na hindi na nag-iisa. At sa puso ng San Roque, mananatili ang alamat ng puting babae. Isang paalala na ang pag-ibig ay hindi natatapos sa kamatayan, kundi nagpapatuloy ito, magpakailanman.